Maraming nagtatanim ng saging ang hindi nagbabawas ng suwi sa pag-aakalang walang masamang epekto ang maraming suwi sa produksyon ng saging.
Pinababayaan lang talaga namin yun eh. Lalo yung saba, pinababayaan lang namin sumuwi ng sumuwi. Marami kaming ginagawa. Kaya hindi na namin matanggal yung mga suwi.
Sa katunayan, malaki ang epekto ng dami ng suwi sa produksyon at kalidad ng bunga ng saging. Sa araling ito, tatalakayin ang kahalagahan ng pagbabawas ng suwi, ang wasto at rekomendadong pamamaraan ng pag-aalis ng mga suwi, at ang tamang agwat sa edad ng mga patutuluying suwi. Nagbabawas ng suwi upang makontrol ang dami ng puno sa isang mat. Ginagawa ito para maiwasang magkaroon ng kakumpetensya ang inahing puno sa nutrisyon at tubig, lalo na sa panahon ng pamumunga. Ang pagbabawas ng suwi ay mahalaga sa pagpaplano at pagtantya sa dami ng buwig na maaani at sa panahon ng pagtitiba. Kung makokontrol ang dami at agwat ng edad ng suwi sa isang mat, mapananatiling mataas ang produksyon at malalaki at maganda ang kalidad ng mga bunga ng saging. 1 hanggang 2 suwi lamang ang itinitira sa isang mat. At ang bawat suwi ay may 5 hanggang 6 na buwang pagitan ng edad para sa lakatan at latundan. 6 na buwan naman ang agwat ng edad ng bawat suwing patutuluyin para sa saba. Ang pangamba ng mga magsasaging na baka makaapekto ang pagbabawas ng suwi sa bunga na inahing puno ay maaaring mangyari kung mali ang pamamaraan ng pagbabawas ng suwi at kung masusugatan ang inahing puno. Mas malaki ang kawalan kapag hindi nagbawas ng suwi dahil sa halip na mapunta sa inahing puno ang sustansya at nutrisyon mula sa lupa para makapamunga ng ayos, sa mga suwi ito napupunta. Maiiwasan din ang agawan sa sikat ng araw o mutual shading kung tama ang agwat ng edad at laki ng inahing puno sa sumusunod na suwi. Mayroong paraan kung paano mag-aalis ng suwi nang hindi gaanong naaapektuhan ang inahing puno. Una sa lahat, ihanda natin ang mga kagamitan sa pagtatanggal ng suwi. Disimpektahin ang mga kagamitan sa pagtatanggal ng suwi upang maiwasan ang pagsasalin ng mga sakit. Kailangang maging maingat sa pagbabawas at pagtatabas ng suwi.
Ang sword sucker o ang suwing korteng espada ang dahon ay ang may pinakamatatag na koneksyon sa inahing puno ang dapat patuluying suwi. Alisin ang iba pang suwi sa palibot ng mat. Maingat na tabasin ang mga ito kapantay ng lupa. Dukutin ng itak o gouging bar ang ubod o growing point, o kaya ay buhusan ng gaas o kerosene, o gamit na langis ng sasakyan ang ubod ng pinagputulang suwi upang hindi na ito muling tumubo. Dapat isaalang-alang din ang posisyon ng ititirang suwi upang mapanatili ang distansya at hanay ng mga mat.
Kapag nagbabawas ka ng suwi, yung sinasabi nila na ina, ate, saka yung sunod ay kuya, ay parang malulusog sila, malulusog ang puno. Pag madami, meron payat sila.
Unang-una po, kapag ka nililinis ang saging at binabawas yung mga suwi, ang natitira po lang sa kanya bali tatatlo, isang bumubuwig na, isang dumalaga, at saka isang sucker, yung suwi pang maliit. Kapag ka po nagaganap yung gayong pag-aalaga, malalaki ang kanyang buwig, mahahaba, at malusog ang saging, matataba.
Para pag bumuwig yung inahin ay maganda ang butil.
Para ma-maintain ang kunin ng pagbubunga tuwing every 6 months.
Para lumaki ang bunga, lumaki ang butil, at malinis tingnan.
Para daw po yung mga bubuwig na saging ay para malalaki ang buwig.
Para gumanda ang ani. Maganda ang nataba, nalaki ang buwigan, ang butil, nahaba.
Para gumanda ang bunga at tumaba ang mga puno.
Kailangan talagang magbawas ng suwi para mapaganda ang paglaki at pamumunga ng inahing puno. Sa gayon, naiiwasan ang kompetensya sa nutrisyon, tubig at sikat ng araw. Naiaayos din ang panahon ng pamumunga at pagtitiba ng mga saging kung hindi sabay-sabay at magkakaedad ang mga suwing pinatutuloy sa isang mat. Kailangan maging maingat sa pag-aalis ng mga suwi para hindi masugatan ang bungo ng inahing puno. At sundan ang mga wasto at rekomendadong pamamaraan sa pagbabawas ng suwi.